Maging updated sa mga kaganapan tungkol sa ekstensyon at agrikultura.
Agribalitaan.
Alamin ang iba't ibang programa at serbisyong ekstensyon.
Agrisalitaan.
At tunghayan ang mga kaaba-abang na kaganapang pang-agrikultura.
Agri-Abangan. Dito lang yan sa inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is ATIng Kaugnay Podcast. Magandang araw, Pilipinas! Good day, Bicolandia! Ako si Kuya Chan para sa ATIng Kaugnay Podcast, provider of extension advice and services. Welcome po sa ating 11 episode ng ATIng Kaugnay Podcast. Yan, ngayong araw matutunghayan natin ang panayam kay Director Flor Olivar, Luzon Cluster Coconut Farmers Representative sa Philippine Coconut Authority Board of Directors and Board of Trustees. Si Kuya Bong ay kilalang mentor ng maraming kabataan sa 4-H Club. Dating 4-H Club Officer, si Kuya Bong ay nagtapos ng Young Filipino Farm Leaders Training Program in Japan, isang homestay farm internship program na inisponsoran ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute. Sa pakikipagtulungan niya ng Japan Agricultural Exchange Council. Pagkatapos ng kanyang pagsasanay sa bansang Hapon, naging isang full-fledged farmer si Kuya Bong. Ang kanyang coconut-based diversified integrated and organic farm sa San Vicente, Camarines Norte ay isang ATI-certified learning site for agriculture at training ground rin para sa mga kabataang naghahanda para sa kanilang pagsasanay sa YFFLTPJ. Pakinggan natin ang ating panayam kay Kuya Bong kasama si Kuya Mike.
Narito na ang inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay, Ating Kaugnay, Ating Kaugnay Podcast.
So nandito po tayo ngayon sa ating talakayan o ang ating segment na Agri-Salitaan. So ngayong araw po ay tayo po'y pinaunlakan na makasama po ang ating isa sa mga talagang sinasabi natin na mga magagandang produkto, di ba? Or yung pong ating nakasama dito po simula sa na yung kung saan natin nakita na ito pong taong ito ay talagang nag-umpisa sa atin sa ATI and hanggang ngayon po ay nasa ATI. At hindi lang po ATI ngayon ang pinagsisilbihan ng ating panauhin ngayong araw, bagkus ay sa mas malawak pa na mga iba pang institusyon ng ating gobyerno or pamahalaan. So makakasama po ngayon natin ngayong araw na po sa ating Agri-Salitaan si Kuya Bong Olivar or Kuya Flor Olivar. Magandang araw, Kuya Bong.
Yes. Yes, salamat Mike. Magandang araw po sa lahat, sa mga nakikinig po sa atin. At isang mapagpalang araw po talaga. At naimbitahan po ako dito kung saan po ay ating ibibigay po sa inyo ang pinagsimulan ng ating kasaysayan at napunta po tayo dito sa pinakamalaki at pinakamataas na posisyon na director ng Philippine Coconut Authority.
Okay. So bago natin puntahan yon, pwede po bang magkwentuhan tayo about sa iyong journey? So, paano ka naging 4-H club member? Kasi doon ka po nag-umpisa, Kuya Bong, di ba?
Yeah, oh yes.
And hanggang sa naging officer ka sa 4-H, hanggang naging learning site ka, cooperator ng ATI, and now ay ikaw po isang director ng Philippine Coconut Authority bilang farmer representative.
Yes, Mike, thank you. So, sa ako noon ay high school pa lamang noon ay dumating sa aking buhay ang 4-H Club na daladala ng ating munisipyo, kasama siyempre po ang Department of Agriculture and ang ATI, ang ating Agricultural Training Institute. Na kung saan po ay sa edad kong bata pa ay parang pinaglalaroan ko lamang yung association na yan na pagmumukna. Nasabi ko ay ano ba yung asosasyon na yan? Ano ba yung papakinabangan natin dyan? Kasi yun yung talagang mga ano natin, Mike, di ba? Pag mga kabataan tayo. So, sa kapipilit, ako po ang Member noon ng 4-H Club na itinayo namin sa school base, Cam Norte sa San Vicente, sa Camarines Norte.
Cam Norte, sa Cam Norte.
At dumating ang punto, Mike, na tayo ang naging opisyales ng nasabing organization at tayo ay tumulong. Talagang sinadya namin na makapag-attend ng isang meeting noon na pinaliwanag kung ano talaga ang kahalagahan ng ating International 4-H Club sa ating buhay. Kaya po, high school.
So high school, Kuya Bong.
Kaya Mike, nang ako ay maging high school na at patuloy na naging officer ng ating samahang 4-H Club ay pinag-ibuti namin at nagkaroon kami ng mga project bilang mga kabataan. Tayo ay nagtinda-tinda, nagkaroon ng mga, ano tawag dito, paglilinis, nagkaroon ng mga activity po yung mga kabataan noong time ko pong yun. At sa time ko po din yun, ano, Mike, alam mo, sa time ko din yun, ako ay nakaranas ng maging isang outstanding young farmer na kung saan ay tayo ay pinalad na maging regional winner po noon na time na yon. Na akala ko ay laro-laro lamang, na ako nga ay, Mike, ay alam mo, ay mahiyain talaga noon. Sobra. So nawala yung hiya ko dahil dyan sa 4-H Club. At the time po yan, ako ay maging outstanding young farmer. Ang pangako sa akin noon ay kung maipapasa ko, ako ay makakarating ng Japan. At sa sawing anong po natin, ako po ay nakarating sa Japan at nakapag-aral bilang sabi nga ninyo, exchange o yung Japan Agricultural Exchange Council of the Philippines na yan.
As young Filipino farm leaders.
Oo, leaders yan. Na kung saan talaga po ay hindi ko hinangad o pinangarap man lamang. Kaya salamat sa 4-H Club na ako po ay nakapagpunta sa bansang Japan at talaga pong sinikap ko naman, Mike, na pag-aralan.
High school ka pa noon, Kuya?
Oh, yes, high school pa na ako nung panahon na yun. Ay, hindi, college na ako nung makarating ako na ng Japan.
Ah, okay.
Oh, kasi first year high school ako nung ako ay makarating ng Japan.
So,
The time noon na ako ay nag-aaral noon sa Camarines Norte State College, eh, siyempre wala naman tayong kapirahan at mahirap lamang
First year college, Kuya Bong.
ang inyong lingkod ay bigla akong natigil sa pag-aaral at yun, ang nauwian ko ay ang pagtatanim. Kaya ako ay naging outstanding young farmer at tuloy-tuloy ay nakapunta ng Japan. The time mo ako'y bumalik, Mike, ang edad ko na noon ay 26 na.
Oo.
Oh, nang bumalik ako. At galing sa Japan, isang taon tayong ano sabi diyan, nakapag-aral sa Japan, o 11 months.
Bumalik ka galing sa ilang taon ka sa Japan?
Halos-halos kulang-kulang isang taon kasi meron pa tayong Maynila, meron pa tayong ano, halos sobrang isang taon nga ang binuno.
Taon. Bago pumunta, ano?
Oo, bago Tayo ay talaga pong yun, yung kalaban natin doon ay talagang napaka bit-bit lang natin noon ay tatag ng loob at ano, tiwala sa Diyos, Mike.
May mga pre and ano pa, training.
At bilang ako ay nakauwi, pinagsikapan ko rin naman na mai-disseminate natin sa ating mga 4-H Club at ang nagkaroon po ako ng isang farm na ito ay naipon-ipon kong stipend, yun ay naibili kong lupa.
Mm. Mm.
Nakabili tayo at yung lupang yun ay pinagyaman natin at ginawa nating learning site for agriculture.
Mm. Yun ang inumpisahan mo para makapag-learning site.
Yes, at nagsimula doon, Mike, na makapag-aral yung mga pupunta ulit sa Japan.
Mm.
At siguro ay hanggang sa ngayon, iyon ay umabot sa 100 plus. And then nagkaroon din tayo ng mga local training, mga local na ano, at dinayo rin tayo na minsan ng mga taga iba't ibang lugar sa ating bansang Pilipinas ng mga training.
Hmm. Mm. Mm. Ano kuya yung mga nararamdaman mo kapag iniisip mo yung pinagdaanan mo bilang isang Young Filipino Farm Leaders at ano yung mga natutunan mo doon?
Ayan, Mike, talagang kumbaga, kailangan mo lang ng talaga ng dedikasyon, tiwala sa sarili, at tiwala sa ahensya na tumutulong, na dapat talagang tutukan mo kung ano yung sinasabi nila at kung ano yung gustong ipagawa ay gawin mo.
Mm.
At malaking tulong talaga yun, Mike, ang nangyari. Kasi sabi nga natin, isa sa pinakamahalagang parte ng ating buhay ay yung maging isa tayong, sabi niyan ay scholar.
Mm.
Kasi pag sinabing scholar ka ng bayan, talagang pagsisikapan mo na mapabuti ito.
Mm. Kasi hindi lang sarili mo ang nire-represent mo doon.
Yes, buong Pilipinas.
Buong Pilipinas, bansang Pilipinas, ano kuya?
Oo. Kaya ang tawag nga sa amin is the Ambassador of the Goodwill. The Young Ambassador of Goodwill.
Hmm. So, from that kuya, ano po yung mga natutunan mo?
Kaya, ayan,
Lalong-lalo na yung sa almost 1 year mo na pagiging Young Filipino Farm Leaders.
siyempre unang-una na bago po yung ating pananaw sa buhay na ang agrikultura pala ay mayaman.
Hmm.
Ano? And then, kailangan mo din pala talaga magmukna ng isang mga kooperatiba na makakatulong para sama-sama kayong tumulong at huwag iwanan ang ahensya na kung sino ang tumulong sa'yo at tumulong ka na maibalik mo ang programa para sa kanila. At mahikayat mo yung mga kabataan na talagang ngayon ay makikita natin na parang nawawala.
Mm.
Kaya gusto ko sana na maibalik ito at dahan-dahan nating magawa para Maibalik ang kanilang tiwala sa ating gobyerno.
Lalo-lalo na yung hamon sa atin ngayon, di ba? Yung ating mga farmers ay sinasabi nga ay hindi na bumabata, medyo nagkakaedad na, di ba?
Yes, oo. Yes, Mike, kasi oo, like sa Japan, ganun din. Kaya dito pa lang sana mahadlangan na natin na yung mga kabataan, at talagang sabi dito, ang kabataan pag-asa ng bayan. Totoo po yun, Mike, kasi dyan ako umasenso sa pagiging 4-H Club, pagiging isang kabataan na nagtiyaga na magampanan yung lahat na ating gampanin.
Yeah. So, you are now the Luzon Coconut Farmers Sector Representative to the PCA Board of Directors, right, Kuya?
Yeah, oo.
Sa Luzon wide.
Yes, Luzon-wide.
So, ano ang mga importanteng bagay na nalaman mo dahil ikaw ay PCA BOD na ngayon?
Ayan, mas kailangan pa lang talaga na himukin natin ang mga kabataan na bumuo sila ng isang organization or isang kooperatiba at tulungan natin ang bansang Pilipinas pagdating sa agrikultura na sila yung magsimula, sa kanila magsimula na tulad ko, yun ang ginawa ko para yung aming bayan at aming lungsod ay magkaroon ng maayos na sabi niya, pamumuhay. Lalo ngayon, nalaman ko, Mike, na bilang isang director, talagang kailangan kailangan natin ang agrikultura. Maraming pera ang gobyerno na dapat nating asahan ngayon. Kasi sabi nga niyan, kung hindi ko pa malalaman kung hindi pa ako naging director na ito palang dapat mga farmer ay masyadong matulungan natin at makasama natin sa pagpalago ng agrikultura. Especially ang mga kabataan, Mike, na dapat kaya hinihimok ko ang mga kabataan sa ngayon na buksan ninyo ang inyong mga isip na kayo ay mag-engage sa farming, lalong-lalo sa business farming. Kasi dyan po talaga tayo aasenso. Sa totoo lang po. Kung makikita ninyo ang kahalagahan na lalo na po itong organization ng 4-H Club, hindi na natin ito matatawaran. Ako nga pala din ay naging outstanding coconut farmers ning 2014-15.
Kaya ka naging direktor ng
Yes. Hindi naman, hindi pa ako, wala pa sa hinagap yan. So, in-applyan ko lang, nakibaka tayo sa mga kooperatiba at sumali tayo dahil yung mga programa ng Philippine Coconut Authority ay nakapaloob sa kooperatiba. At isa nga po tayo sa naging membro ng Kaanib Cooperative ng San Vicente at hinimok po natin ang lahat ng kooperatiba at sa pinalad po tayo na mapili bilang isang representative.
Totoo nga na ang kabataan ang pag-asa ng bayan, nasabi natin kanina, Kuya, no? So sa ating pagtatapos, ano ang mensahe mo sa mga kabataan ngayon na ikaw ay nagsimula bilang isang 4-H'er?
And hanggang ngayon ay dala-dala mo yung naging training mo at ano yung mga naging karanasan mo sa pagiging 4H. Hanggang ngayon ay nandun ka pa rin. Kumbaga, yun yung tinatahak na landasin mo.
Yes, Mike. Salamat talaga sa mga kabataan. Ako ay nakikiusap sa inyo na sana yung pagiging dedikado natin na bilang agricultural area dito sa ating sa bansang Pilipinas ay pagsikapan po natin na alamin kung ano talaga ang nararapat natin gawin sa ating buhay. Dahil ako, Mike, nung panahon na yon, mga kabataan kong nakikinig ngayon, nung panahon na yun pagkagaling ko Japan, pero hindi pa ako tapos ng college. Kaya nang bumalik ako, Mike, nagtrabaho ako, nag-aral po ako uli.
Nag-aral ka?
Tinapos ko talaga yung aking pagiging professional, pero ang kinuha ko na is agriculture education na.
Yung kurso. Yung kurso.
Dati ay teacher ang kinukuha ko, ngayon ay napalitan yon dahil nakita ko dun sa bansang Japan na mayaman pala pag agrikultura. Totoo po yun dahil naranasan ko na ngayon, Mike. At hindi lang yan naranasan, siyempre naranasan din ng aking anak at dahil din galing din sa 4H o ang aking naging asawa ay naging coordinator din ng 4H. So kaya tulong-tulong na na kami ay gumagampan para papalaguin natin. Salamat nga po sa ATI at patuloy pa rin hindi binibitawan, lalo na yung young farmers. Ano po? Lalo na yung mga young farmers training program in Japan, itong mga training program in other country. Salamat at napakarami na, lumalago na yung ating mga exchange na sinasabi nga nila minsan noon na para yung mga technology lang ang kinukuha sa atin.
Hindi na lang Japan ngayon eh. Hindi lang. May Taiwan, di ba?
Pero hindi, yes.
May Taiwan na ngayon, no?
Pero hindi, Mike, talagang nakakatulong na mabago yung isip mo, yung ugali mo, yung lahat na pananaw mo sa buhay bilang isa kang kabataan.
Yan, okay. So, napaka malaman na mensahe, Kuya Bong, ang yung iniwan sa ating, lalo na sa ating mga kabataan na sinasabi nating pag-asa ng ating bayan. So, maraming salamat, Kuya Bong, sa pagpapaunlak at bilang isa, aming panauhin sa aming ATIng Kaugnay Podcast na ating Agri-Salitaan.
Yes, thank you.
Totoong sa agrikultura ay tayo ay aasenso. So, maraming salamat po ulit and thank you po. Ito po ang Agri-Salitaan. Ito po si Kuya Mike.
At ito naman si Kuya Bong.
Okay. At kami po ay nagsasabi na magandang magandang araw po sa lahat ng mga farmers natin, especially ang ating mga young farmers.
Na po sa inyo.
And patuloy lang po tayo para sabi nga niyan, at tayo ay umasenso. Maraming salamat po.
At yan ang ating Kaugnay Podcast. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture's Agricultural Training Institute Regional Training Center 5. Ito ang ating Kaugnay, ating Kaugnay, ating Kaugnay Podcast.